Another cooking serye na naman nga ni yung isa-share ko sa inyo mga mare, and for today's video ay magluluto naman tayo ng tinolang native na manok. Meron na nga din ako ditong hilaw na papaya at galing nga ito kay mother-in-law at siya na nga din yung nagbalat nito.
Hilaw na papaya. La, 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 la. Next ay maghihiwa tayo ng kamatis, luya, sibuyas, at saka ng bawang. Wang. Mga guys. Dahil dalawang kamatis na yung ginamit ko dito. Ayan siya. Lalagay natin sa plato. Naman ay itong sibuyas. Ayan, tapos kunin mo wangba. Ayan, wangba. Ang ating wangba. Next naman ay itong luya.
Hiniwa-hiwa ko na nga din yung mga sangkap na gagamitin, kagaya na lang ng kamatis, sibuyas, bawang at saka nitong luya. Nung ma-ready ko na nga din lahat ay nag-prepare na nga din ako ng kawali at naglagay na nga ako ng mantika at para na nga makapag-umpisa ng magluto. At nung mainit na nga yung kawali ay iginisa ko na nga dito yung luya, bawang, sibuyas at saka itong kamatis. Kapag nagigisa nga ako ng kamatis ay gusto ko nga dito ay yung durog na durog. Pagkatapos ay ginisa ko na din dito yung pinalambot kong manok kanina. Pressure cooker ko nga yung manok mga mare para nga mabilis lang lumambot. Nung maigisa ko na nga ito ng husto ay tsaka ko naman ibinuhos dito yung sabaw sa pinagpakuluan ko kanina. Pagkatapos ay naglagay na din ako ng chicken cube at nilagay ko na nga din itong tanglad. Nung kumulo na ay nilagay ko na din dito itong mga hiniwa-hiwa kong hilaw na papaya. Kaya na nga mga mare at nakalimutan ko na nga mag-video. Nung malambot na yung papaya, tsaka ko naman nilagay itong mga dahon ng malunggay. Pag ganitong native na manok nga mga mare ay napakasarap nga at napakalinamnam nga ng sabaw nito.